Ito guys, i-suggest ko lang sa inyo, yung mga nakakahuli ng bangus dyan, lalo na kapag il ilapag nyo dito sa may ng semento, pakilinis na lang guys para hindi tayo masita dito. Hey, what's up happy people? Welcome back to Fishing Adventures with Jettro T V. Okay guys, so Merry Merry Christmas po sa lahat. At syempre, andito pa rin tayo sa ating fishing spot guys. Okay, so ngayon, ah, uh, bangus hunting po tayo guys. Okay? So sana po makachamba na tayo kasi nga pang-apat na araw na to guys na straight natin dito sa Corniche. Pang-apat na araw na three nights dito tayo natulog. At saka ito ngayon naman pabalik dito. <laughs> Okay, sana makachamba tayo. So uh, kasama pa natin ngayon dito siyempre yung mga tropa natin andito sila ulit. So sana. Okay. So tara. Samahan niyo ako. Napakahigpit pala, boy.
Oh,
Dapat bigyan mo ng bigyan mo ng drag ng ng konti.
Sayang. Luwagan ko pala dapat konti.
Oo, ng konti para pag ano yan makaikot.
Mahuli na sana.
Eh guys, grabe. Nagsaan agad yung bangus guys. Whew.
Ay, di puta! Puta! Eh! Hindi nakabaon! Okay. Shit, sayang, hindi nakabaon. Ay, grabe. Fish on na agad guys yung tropa. Alright.
Uy!
Yun!
Oh, big size, brother.
Uy, good size!
Ayos.
Ayos!
Pangalawa to eh. Kanina na.
Hey guys!
It's on, it's on.
Brother, you going there and here. Yeah, yeah. You do not get something. They are doing.
Boy, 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 boy! Boy, boy, dito, boy! Boy, dito, boy! Ha? Oy, sa pa ako. Alright! Okay guys, nakaisan tayo guys! Woo! Oh. Ha?
Ay, di yung mura pa kama kama tak yung mura dada na ro ba.
Sakto lang, sakto lang, sakto lang. Good size. Master, oh. Master. Same size lang. Ganda nga yung size.
Okay, fish on din.
Same size. Ano yung bangus? Ito. Oh, malaki.
Mas malaki
Malaki, master.
Oh.
Ha? Ay, may huli na naman yung kuya.
Yun na, may isda doon, no?
Ano?
May isda doon, no? May dugo. May papakibawang pakitanggal dyan. Kanino yan?
Baka kay Jeremy.
Nandun, no? Sa may lalaki. Hindi na nga mga bisin.
Ano kaya, yan pa?
Pagod ako. Ikaw na ka, puta kita. Kailangan doon. Yan ka na naman eh. Eh. Ano yan, live yan? Hi, what's up mga ka-happy people? Andito po tayo ngayon sa Corniche.
Nangalay. Fish on ulit sa kabila. Grabe yung bangus dito.
Tuloy ang pag-ihaw natin. So, nakatatlo na kami guys. Ayan. Dalawa kay Ricky, isa sa akin. Alright, panalo tayo ngayong araw. Ah, ngalay na pa. Nakabaon. Nakabaon. Ngalay na ako.
Okay guys, so ayun na. Nakalimang bangus na po.
Dami nilang event.
Limang bangus. Isang lapis. Alright. Ew!
Ay, yung pangalawa mo? Oo. Buhol, kuya. Ah, uh, ng buhol. Hindi na nga ba?
Okay guys, so merry na merry po yung Christmas natin. Woo! So ayan, kasama din natin siyempre yung isang tropa dyan, si Pastor. Ayan. Alright, nakadali din yan ng bangus. So ito si Kuya, nakadali rin. Lahat. Idol Ricky, ito naman siya. Muntik na mag-champion guys. <laughs> Ew!
Malamang lagutin natin niya, kuya.
Grabing bangus na yan. Sus. Paikot-ikot na yan mga yan guys. Yan. Mula doon, pabalik-balik. Yan. Oh, ayan. Kita nyo? Grabe na yan. Oh. Sa pang-snag po natin, ito lang po yung gamit natin. Ayan. Ayan lang po ang simpleng ang setup natin. forty grams at saka malaking treble hook. Taas at baba. Meron din po tayong sixty grams. Kaya lang medyo mabigat-bigat siya. Pero ito yung unang nakahuli natin. Yan, yung sixty natin. So, ayan pa lang po. Grabe naman si Pastor guys. Whew! Banat, Pastor! Alright! Ay, grabe.
Ay, lapis.
Ha?
Pakilala, tumalon.
Ano pa? Hindi. Kanina yung kay kuya.
Lapis oh.
Ah, lapis talaga. Nangingislap. <laughs> So guys, akalain nyo, simula nung, uh, ano ngayon, Wednesday? Simula nung Sunday guys, Sunday, Monday, Tuesday, Sunday, Monday, Sunday at saka Monday, dito na tayo natulog sa Corniche para nga makahabol tayo sa may bangus. So wala nagpakita. Kahapon may mga nagpakita, hindi rin tayo nakadali. Buti ngayon sa pang-apat guys. At least na bless naman tayo. Woo. Pati yung mga tropa, syempre na bless din. Uy, sarap sa pakiramdam. At least may pang ihaw-ihaw naman tayo. Alright. <laughs> Ito guys, i-suggest ko lang sa inyo, yung mga nakakahuli ng bangus dyan, lalo na kapag il ilapag nyo dito sa may ng semento, pakilinis na lang guys para hindi tayo masita dito. Boy! Ay grabe, sumunod talaga dito guys. Mga master, mga idol. Ayan na. <laughs>
Master, mga idol. Tara, hagis tayo.
Agay! <laughs> Nice lang.
Sir, kamusta?
Oh, Merry Christmas.
Long time ah. Merry Christmas.
Oh.
Ah.
<laughs> Okay guys, so merry na merry po yung Christmas natin.
Sarap
So sa pang-apat na araw guys, na-blessed din tayo kahit paano. So nakadali tayo dalawang bangus.
Ulo ng tanghalian.
Pero ang dami rin nating na tinamaan kanina pero na-unhook.
Ano wala ako?
So pero ayos lang.
Madali siya, madali picture.
Kahit paano guys, nakadali tayo.
Siya pupukpukin pa.
Okay.
Malaki ko. Hindi yata malaki pa.
Okay guys, so ito po. Dalawang bangus po nadali natin. Siyempre, si Kuya nakadali din. Si Ricky nakadali <laughs> rin. Ay, grabe. Panalo yung Christmas naming tatlo ulit. <laughs> So makikita ulit tayo guys sa Friday. Okay? Kami pa rin tatlo magkakasama, siyempre, sa inland. Alright. So uh, sana abangan nyo rin yung uh, bakbakan namin doon. Okay? So guys, Merry Christmas po ulit sa inyong lahat. Maraming salamat. Maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa channel natin. Okay? So don't forget, spread love and always be happy. Woo!